Sa Northern Mindanao, may basketball tournament doon sa isang barangay. Abay nauwi sa suntukan. Mula sa RMN, Cagayan de Oro, may detalye, Radyoman Menzie Montes.
RMN Live Report.
Nauwi sa rambol ang basketball tournament sa Barangay Agusan dito sa Cagayan de Oro City. Sa video at sa information natin na nakuha po, Radyoman Elmar, isinagawa, no, ang basketball sa Agusan Gym. Kitang-kita ang rambulan sa dalawang team sa final quarter, sa Xavier at saka sa team ng Padayon EV. Nagmadali namang tumulong sa pag-awat ang kapitan ng barangay na si Ibod Melieza. Ayon sa kapitan na ang naturang palaro ay isa sa mga aktibidad para sa paparating na kapistahan ng kanilang barangay. Nag-ugat umano ang gulo ng merong hard foul sa isang mga player na naging dahilan ng suntukan. Nagsagawa agad ng meeting ang executive committee ng barangay nang mapag-aralan kung anong sanksyon ang ibibigay sa bawat team. Nilinaw naman ni punong barangay Melieza na hindi na makapagpatuloy sa paglalaro sa nagsimula ng nasabing kaguluhan at saka suntukan. Live po dito ngayon sa Cagayan de Oro City. Radyoman, Menzie Montes, TatakRMN.